Abli alang sa tanang mga senior citizen sa GenSan ug mga walk-ins ang pagahimuong medical mission sa bulan sa Oktubre ning tuiga sa petsa singko hangtod siyete sa usa ka pribadong mall sa GenSan. Mao kana ang nahimong pamahayag sa pipila ka opisyal sa gihimong panagtigom sa buhatan sa Senior Citizen Center gahapong adlaw. Usa kini sa dakong aktibidad nga ginapangandaman karon nga gi-initiate sa National Commission of Senior Citizen ug uban pang mga stakeholders. Tumong niini ang mahatagan og pasalamat ang mga naisgutan sa dakong naambag nila sa komunidad.
Uh, open sa tanang mga senior citizen, no, uh, adto lang kamo sa uh, Trade Hall Center sa S M, no, karong October five and six. The gates the gates and the doors of S M will be open early in the morning as otso muabri na sila. Magsugod ang ato ang medical mission alas nuwebe towards hapon na. Duha ka adlaw kini sa October five and October six. Uh, dunay mga free dental, medical and optical uh, clinic for, because for the longest time sila katong nakakontribute din sa growth sa atong not only the local economy but the, the national uh, treasure as well.
Sa maong adlaw, adunay libreng tambal, medical check-ups ug uban pang giandam alang sa mga senior citizen sulod sa twenty-six ka barangay.
By next week, uh, they will uh, make good of their commitment, and I hope uh, para namang uh, maging success ang ating. Uh, that na nilang kaugalingon, kung madala nila, kung dili nila madala ang kaugalingon, padala sila sa mga anak, no, kargahan sila. But anyway, uh, this is uh, a first uh, activity sa N C S C nga karon nga sa ilan na sila na ang uh, nag-initiate na aning activity. For the longest time kasi ang D S W D ang nag-sponsor uh, ni ini nga mga activity.
Dako kining tabang alang sa mga ah, senior, labi na kadtong naay mga gibati sa ilang mga lawas, naa sila mga sakit, kung unsay ilang findings na ipanghatag nga mga ah, tambal, kung kinahanglan nila og laboratory, naga-offer pod ang mga hospitals nga nag-coordinate ani nga ah, sila pod mo provide pod sila og kanang laboratory. Ah, gawas sa mga tambal, maghatag pod sila og mga vitamins para sa ah, panglawas sa mga seniors.
Kahibaluan sulod lamang sa GenSan anaa na karon sa thirty-six thousand ang ihap sa mga senior citizen ug lauman nga bisan pa ang pipila niini makabenepisyo gayod ug mahatod kanila ang kalipay. Gawas sa medical mission, aduna sa bloodletting activity asa target sa mga personahe ang makakolekta og kapin siyento singkwenta ka mga bag sa dugo.
Uh, nag-commit na sila mga fifty. So more or less, uh, pag na ano to sila lahat, uh, siguro maabot tayo sa mga two hundred uh, blood donors na ma, ma, ma- mag-donate this coming October seven. So especially dun sa mga elderly uh, nato ng mga kaigsuon. So uh, sila gud ang ano ani ang Beneficiary sa ngani nga nga activities. Hinaot tanan nga mag-donate.
Maong panawagan na lang sa mga opisyal ang kooperasyon sa mga idaran nga mutambong sa programang hatod kanila. InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile sa Brigada News Gensan, Brigada News.